Nakita mo ba ang Lawa ng Sampalok? Ito ay lalawigan ng Laguna. Ayon sa isang alamat, wala pa raw ang Lawa ng Sampalok noon. Dati sa kalagitnaan ng lugar na iyon kung saan matatagpuan ang Lawa ng Sampalok ay may mabunga puno ng sampalok. Ang bunga ng nasabing puno ay walang nakadadaing ng tamis. Kaya naman tanyag na tanyag sa maraming tao ang sampalok na ito. Subalit mararamot ng mga may-ari ng puno ng sampalok, wala nakakain ng libre ng kanilang puno. Kailangan magbayad ng mahal ng may gusto makatikim niyo. Isang araw, habang nagwawalis sa bakuran ng mag-asawa, kumahol ang kanilang aso. Isang pulubi Pulubing nakatutap sa tiyan dahil sa matinding gutom ng kanilang natanaw. "Anong kailangan mo?" Pabulyaw na tanong ng asawang lalaki. "Magandang araw po. Pasensya na po sa abala. Maaari po makahingi ng ilang bunga ng inyong sampalok para maibsan ang aking gutom?" Sumagot ang pulubi, "Ha, wala, maaaring manghingi ng aming sampalok. Kailangan kung may pera ka." Makiing wika pa rin ng lalaki. Sa asawang babae naman, sumubok manghingi ng ang pulubi. "Pwede po ba ninyo ako limusan ng kahit ilang piraso lamang ng inyong sampalok? Kahit po iyan mga laglag, hindi po namin talaga ipinamimigay ang bunga ng aming sampalok," sagot nito. "Napakatigas talaga ng ulo mo." Nagigigil na wika ng lalaki. "Umalis ka na. Baka ipakahabol pa kita sa aso. Layas!"
Patuloy na itinaboy ng mag-asawa ang pulubi. Anong gulat nila nang biglang magbago ang anyo nito. Naging isang engkantada siya. Labis, labis na ang inyong kasakiman, anak engkantada. Ang may mabuting ugali ay dapat gantimpalaan at marapat na parusahan ang may masamang kalooban. Hinampas ng engkantada ng kanilang baston ang puno ng sampalok. Kumidlat na bumagyo. Biglang bumukal ang tubig. Sa maikling sandali ay lumubog ang buong kabakuran. Simula noon, hindi na nakita ang maramot na mag-asawa. Naging isang lawa ang lugar ng puno ng sampalok. Ito ay tinatawag na Lawa ng Sampalok.